Ito.
Ayan o.
Ito ho ang salarin.
Kaya pa pala rin.
Ayan ho, siya pa ho ang una.
Wala akong kinalaman dyan. Ako'y tanggero lang.
Ayan ho. Wala ho akong alam dyan. Pero kitang-kita ko ho eh. No, susubo ho, ayan. Ito ho ang isa pang sangkot sa krimen. Ito ho ang naabuso. Napuwit ho yan. Siyempre, ako ang direktor.
Alam mo mag yung puro blooper din ito. Ano ba tatlo? Apat, lima.
Bakit?
Kasya sa kwarto eh. Ang ganda na nakatago ako sa dulo.
Ito, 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 salarin. Ito ang pinakapatindi salarin.
Aray ko.
Tawa ng tawa. Wala namang ngipin, oh.
Hindi bale.
Oh, ito ang salarin.
Hindi paano kasya? Ay kasya eh.
Na dyan, dito rin?
Oo, oh, din ito.
Ito ang salarin.
Siguro.
Ay, tabi-tabi kami rito. Ay, di walang ipuan. Naluluro lang kayo. Siya siya.
Siyempre, ako ang bida rito. Minsan no, sumasakit din, pero bida pa rin.
Oo.
Kalbo nga lang.
Tawa ang tawa eh. Ay, kasya tayo lahat dito.
Ito ang pinakasalarin, no, kumakain ng takaw-takaw. Oh.
Tapos,
Tayo sila na yun.
Ah.
tapos, ang umubos ng ano,
Ay, kuling, tinira yung pakpak ko.
Sama ka ba? Sama?
Oh.
Sama? Sama dali ka.
Sama kita.
ang umubos ng pulutan.
Sama po ako.
<laughs> Patay ko.
Hindi, mambong, pagkagubong. Sige, bong.
Ayun ako, eh, buddy, wala namang may bigay. Ni yung katawan ko, ay taga pre body.